Papakita ko yung mga kapaligiran dito, guys. Another day, guys, is another video.
Check it.
Dito kami ngayon sa Mabini, Baguio City. Kami ay nagdi-deliver ulit ng mga items namin, guys. So, yan ang buhay ng isang delivery boy. So, ayan, guys. So, ayan na naman ulit yung mga items namin na dala, guys. Tapos mamaya, guys, ipapasok na natin to. Ipapasok na namin to, ang mga items na to. So, stay tuned muna, guys, and see you around. Sobrang lamig, guys, sobrang lamig. Mararanasan mo talaga dito yung lamig. Lamig talaga, guys. Pasensya na po kayo, guys, kung hindi po ako makapag-video ng paghahakot namin ng items, guys, kasi baka masalisi yung cellphone ko, guys. <laughs> Yan lang nag-iisang cellphone ko, guys. So ayun, mahirap na. Kaya guys, bili tayo ng kape. Lamig talaga, guys. So ayun guys, bumili muna ako ng kape, guys. Kape tsaka tinapay. Hintayin muna natin yung pinatimpla kong kape, guys. So, ayan. Apo, sige po. Ayan si mama. So, antay-antay muna tayo saglit, guys. Bili muna tayo tinapay. Wow, cake. Wow.
May pandesal kayo? Mainit?
38. Hopya. Ayan guys, balik na tayo sa ano natin. Ay, isa pa. Balik na tayo sa lungga, guys. So, ayun. Pabalik na tayo. Eh, pandesal ba de?
Up, yeah. Okay. So ayun guys, tapos na kami guys. Pauwi na kami. Back to Manila. Whew. Papakita ko yung mga kapaligiran dito guys habang pauwi kami. Papuntang terminal ng jeep. Papunta ng truck. Yun. So, check it out guys. Let's go. <laughs> Jollibee. Guys.
Para po. Para. Okay, baba na kami guys. So, baba na kami ng jeep. Thank you. So, ayan guys. Nakarating rin kami dito sa ilalim ng tulay. Uwi na kami papuntang Manila. Oh, dito na kami sa truck guys.
Yeah.